Titingnan natin ang amperahe ng outlet natin, amperahe ng switch natin, amperahe ng ating male plug.
Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Welcome po sa channel kong ito. Ang isi-share kong video sa inyo ngayon ay kung paano po mag-assemble o magbuo ng extension cord na may isang outlet at isang switch. Ito po yon. Yan. Kung paano po gumawa nito o magbuo. Sa video na ito, ang gagamitin kong cord o flat cord ay maiksi lang. 4D mo lang naman. Tapos, i-discuss ko sa video na ito ang kahalagahan kapag mayroong switch ang ating outlet at ang dapat nating isalang-alang sa paggamit ng ganitong outlet na may switch. Panoorin nyo lang po ang video na ito.
Ito po ang gagamitin natin. Omnibox, utility box, tapos ang ating holder ng ating outlet na may switch. At siyempre, itong switch, tapos itong outlet natin. Yan. Ang presyo nito ay 42. Tapos ito ay 42 rin. Tapos ito ay 26. Yan. Talagyan natin ang switch. May outlet, saka may switch. Tapos siyempre, meron tayong plier. Tapos meron tayong cutter. Meron tayong wires stranded. Tapos siyempre yung plug. Tapos ito yung flat cord na gagamitin natin para sa paggawa natin ng extension cord na may outlet. Siyempre, ito yung pang-testing natin. Tapos ito yung knife para sa pagbalat ng wire. Tapos siyempre may screwdriver. Tapos mahalaga also tape, electrical tape. Ang knife, ito na yung gagamitin ko sa pagbalat ng wire. Ito po ay sinasalpak lang ang wire, tapos maglalak na. Ang problema, kapag itong ginamit natin, matatanggal ito. Yan. Matatanggal pag ginamit natin ang wire ng flat cord natin. Kaya gagamit po tayo ng stranded wire. Ito po ang gagamitin natin. Babalatan natin, idudugtong muna natin dito. Tapos ang unahin nga natin, sabi ko, sa paggagawa ng outlet, tulad ng nasabi ko sa naunang video, uunahin muna natin yung socket bago yung plug niya, bago yung male plug. Okay, babalatan natin ito. Itong wire natin, stranded, babalatan ko muna sa pamamagitan ng aking ito, knife. Knife na lang na pangbalat natin. Tapos idudugtong ko po ito sa flat cord. Sa flat cord para pag nagsalpak nito, matigas siya. Yan.
Kung may wire stripper po kayo, pwede po yung gamitin para mas mabilis ang pagbalat ng wire. Pero sa mga hindi naman electrician dyan, na pwede rin gumawa nito, kahit knife lang o cutter, pwede na. Kung saan po kayo komportable. Ito, pag knife, mabilis lang naman. O, tingnan nyo po. Hindi naman ito kahirapan. Yan, yan po. Tapos ang gagawin ko dito, hahatiin ko lang to. Hatiin ko to, tapos ipupulupot kong wire. Yan, ganyan. Nasisiguro ko mas makapit ito kaysa dun sa isasalpak. Yan. Tapos, pag napulupot ko na, muli kong pupuluputin dito. Tapos, hihigpitan ko ng plier. Yan. Yan po, mga kababayan. Tapos, tutupiin ko. Ang utility box po ay maluwang naman, kaya walang problema. Yan. Pwede kong ganito ito, depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Tapos lalagyan ko po ng tape. Mas ang koneksyon nito, mas matibay ang koneksyon nito kaysa dun sa isasalpak ko yung royal cord mismo o yung flat cord mismo dun sa ano, dun sa socket. Ito na po kung anong ginawa ko sa una, ganun din sa pangalawa. Sisiguraduhin natin na walang konduktor na nakalabas at maayos yung pagkakadugtong natin, splicing natin. Tapos ito naman, makikita natin dito, katulad ng outlet, yan. May guide ito. Ganito ang kanyang sukat. Okay po. Tapos, ganun din ang gagawin ko sa kabila. Gaguide natin ito. Tapos, babalatan ko ng knife. Mas mabilis magbalat yung knife. Pero kung sabi ko nga kung may wire stripper, mas maayos yun. Kung may wire stripper kayo. Tapos, okay na ito. Ang gagawin ko, ilalagay ko muna dito para pag ilalagay muna natin yung outlet. Ang brand nito ay Omni, tulad nito. Tulad nitong utility box niya. Tapos, andito ang ating screw para dito. Yan, para sa holder nito. Binuksan ko ito nung nasa loob ng plastic na kaganito, ano, para makuberan ito. Pero paglagay natin ng outlet, pag final na, sa kabila na ito. Ganito na. Ganito na po. Para pagbukas niya, nandito. Dito yung tanggalan. Okay. Ngayon, itong slot, makita nyo po, maglalaki dito. Dito. Tapos ganun din sa kabila. So, kapag ginanyan ko na yan, tapos pinush ko yan, Yan. Narinig nyo po yung tunog niya. Dahil ito isang outlet saka isang switch, dito ko naman sa kabila yung outlet niya. Ganun din, may lock yung dalawang slot. Dalawa din sa kabila, yan, ipapasok mo dito. Tapos yan. Tapos ganyan po. Tapos ipupus lang natin. Yan. Yan po. Kung narinig nyo, yun na po yun, nakalock na siya. Ngayon, kapag ganito na siya, kaya napakadali kapag ang ginamit natin ay stranded wire o kaya solid wire. Tulad nito, nasa sukat na, ano? Nasa sukat na. So, dalawa pong linya. Okay? Kung walang switch, kung wala pong switch, dito po yan lalagay natin. Direkta. Dahil sa may switch ito, may switch, ito, kailangan dumaan muna sa switch. Nandito ang point natin, nandito ang point natin. Kita mo po niyan. Dito natin ito ilalagay. Yan po. O kaya kahit dito pwede rin. Yan. Yan. Pakinggan nyo po, no? Yan po. Yan. Nakasalpak na siya, matigas siyang hilahin. Pero kung ang flat cord mismo ang nilagay natin dyan, ay magkakaroon po tayo ng problema. Ngayon, nandito ang switch natin. Ang isa naman ay pupunta dito sa ating outlet. Yan. Madali lang itong isalpak. Tapos mararamdaman natin. Yan, matigas na siya. Hindi na mahila, matigas na. Okay. Yan po. So, bali may isa ka ng linya sa switch. Tapos may isa ka na ring linya sa outlet. Andito po andito ang outlet natin. Kita nyo po, andito ang outlet natin. Yan. Kapag sinaksakan natin to, walang power, kasi nga po, kulang pa ng isang linya. Kaya ang gagawin natin, from switch, galing sa switch, pupunta siya dito sa ating outlet. Yan, from switch dito, pupunta siya dito. Kaya ang pag switch natin, on, magkakaroon siya ng power dyan. So, magbabalat muna tayo ng wire para panglagay dito. Ito na po, gumawa na ako ng panglink natin dito. Kahit saang butas naman dito at kahit saang butas dito. Ngayon, isasalpak na natin. Sasalpak ko na. Yan. Nag-ano na siya. Mararamdaman nyo po pag ang wire ay naisalpak ng maayos.
Yan. Narinig nyo po yun, ano? Yan. Kung sa palagay nyo matigas para sa iyong kamay, gamitin mo ng pliers, gamitin mo ng plier. Yan po, okay na yan. So, mangyari, nanditong linya para sa isang outlet, mayroon ka ng isang linya sa outlet. Ngayon, dadaan siya ng switch. Kapag naka-on natin, dadalo dyan ng kuryente, tapos pupunta na dyan. Ganyan po yan. Okay. Ganyan na. Tapos, okay na siya. Isasalpak na natin dito sa ating Omnibox. Yan. Dahil sa wala pa namang plug, papadaanan natin dito. Yan. Padaanin natin dito. Tapos, lagi po natin lalagyan ng loop. Tatandaan po natin, lalagyan natin ng loop. Para yung ano niya, yung tension niya, hindi nakasalalay sa koneksyon ng ating outlet. Yan. Yan po. Dahil malaki naman ang box, pwede natin pagkasyahin na to. Yan. Tapos, kapag nilagay natin dyan, nilagyan natin ng slot yan. Madali lang po ito isalpak dahil maluwang naman ito. Yan. Ilagay natin. Yan po. Tapos, ilalagay natin ang kanyang screw o bolt. Yan. Okay na. Yan. Okay na siya. Tapos, pwede natin i-close. Yan. Ito ay omni up. Reversible naman ito. Tapos, ang kanyang, kung gusto mo magtanggal, dito mo siya tatanggalin. Para sa maintenance, kako, ito ang pagtanggal nito dito. Tapos ito na, on, off. Yan. Okay na yan. Tapos, ang gagawin natin, yung ano naman, yung male plug naman ang ating lalagyan ng wire. Tapos itong pang testing natin ha. Tapos itong male plug natin, kakatingin muna natin dito. Tapos babalatan. Babalatan ng knife.
Nasa sa inyo na po ang pagtantiya kung gaano kahaba ang paglagay natin sa ating plug. Pipilipitin natin para mabuo siya. Tapos ang plug naman natin ay ito, Eagle. Yan, Eagle. Tapos sasalpak na natin. Tatandaan natin ha. Makita nyo po, ang plug na ito, nandito yung kanyang bolt or yes, bolt. Huwag natin ididirekta dito, kundi paikutin natin. Kailangan natin paikutin dito. Saka natin ipulupot ng, kasi ang higpit natin ay clockwise, so clockwise din paikot natin. Okay, i-ano natin, ipulupot natin dito. Sasaktuhin natin. Parang tension, sabi ko nga, parang tulad dito, nilagay natin ng loop, parang tension niya ay hindi nakadirekta dito sa kanyang koneksyon, kundi haharangin siya nitong kanyang conductor. Yan, aalalayan lang nito. Yan. Alalayan lang, paikot. Ganyan. Yan, nakasalpak na siya. Tapos, kusa na siyang, dahil sa clockwise siya, ang wire niyan ay maghihigpit na rin. Mararamdaman niyo po yan kapag kayo ang gumagawa. Ang paggawa ng extension cord ay kahit sino pwedeng gumawa. Basta may guide lang kayo, tulad nitong video o sa iba pang video sa YouTube. Sisiguraduhin nating mahigpit lagi para maiwasan yung pagkasunog ng wire o yung makita nyong mangingitim na dahil sa umiinit siya. Sa kabila, ganun din ang gagawin po. Ganun din. Ipupulupot, ilalagay dito, tapos pulupot sa kanyang bolt. Ayan na po, safe na siya. Mahigpit na. Mahigpit na. Tapos ito, iipit niya lang. Magkabilaan yan, iipit lang. Para pagtakip natin ng takip dito, paglagay natin ng takip, ay safe din siya. Yan, okay na po. So, ilalagay natin yung kanyang cover. Sa pagtanggal naman ng cover, yan po, may slot siya para tanggalin. So, okay na po. Andito na. Yan. Ito na po yun mga kababayan. Isang outlet, isang switch. Ngayon, titistingin po natin. Sa kasalukuyan po, naka-off, isasaksak ko lang. Okay po, naisaksak ko na. Ngayon, titistingin na po natin.
Yan, testingan natin. Naka-off. Pindutin natin ang switch. Yan. Okay na po. Tapos na po yan. Ngayon, babanggitin natin. Yan. Ang plug natin, katulad nito, yung male plug natin, tingnan natin ano. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo dito. 5 amperes. 5 amperes. Kailangan po ang load natin ay huwag tataas sa pinakamababang ampacity ng ating gamit dito. Katulad nito, yung switch natin ay 10 amps. Tapos itong socket natin ay 16 amps. 16 amps mataas, 10 amps mataas, tapos itong ating male plug ay mababa. Kaya sa pinakamababang amperahe ng ating konduktor na ginamit dito ay huwag tayo tataas, huwag tataas ang ating load. Ito kasing wire natin is 1.25, is it? Yan, yung flat cord natin, 1.25 square millimeter. So, almost 4,000 watts ang kaya nito. Ito ang 5 amperes, nasa 1,100 at ito. So, yun lang po. Titingnan natin ang amperahe ng outlet natin, amperahe ng switch natin, amperahe ng ating male plug. Itong mababa, so wag ang load natin wag tataas dito para wag uminit ang ating conductor. Yan. Ang ganitong extension cord na mayroong switch ay maganda ito kapag in case of emergency. In case of emergency. Na halimbawa ang may saksak dito, ano? Kapag nakasaksak kung ano mang, kung may halimbawa gumamit ka ng grinder. In case of emergency, mahirap tanggalin to, medyo matagal. Instead na i-off mo lang siya. Pindot ka lang dito, saka mo tanggalin ito. Pero tatandaan po natin, ang ating switch ay single pole, single throw. So ibig sabihin, isang linya lang ang dumadaan dito, isa lang ang nakakat niya. So may remaining pa tayong isang wire dyan sa ating socket. Tatandaan po natin yan. Kaya kapag ginamit natin ito kahit saan man, line to ground man or line to line, kailangan maingat tayo. Kasi pag line to ground tayo, tapos ang live natin ay siyempre pangsaksak ito, baliktaran yan, minsan ang switch natin na dapat ay laging sa live, nagiging sa ground na lang. Yan po mga kababayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-subscribe po kayo sa channel na ito at marami, marami po akong tutorial na i-share sa inyo at karagdagan sa inyong kaalaman. Lalo na sa mga baguhan o sa hindi electrician na gusto gumawa ng extension cord na may switch, ito po ang guide para sa inyo.
Yan po. Thank you for watching.